Ayun oh, isang panibagong araw na naman mga idol. Dito na naman tayo, maghahunting na naman tayo gamit yung ating tiksay. Mag-aabang lang tayo ng mga abangan lang natin. Pag may lumutang dito, sigurado makakahuli tayo. Ito mga idol, may namataan ako dito malaki. Sana tamaan natin. Ang laki nito mga idol. Tingnan nyo. Jumbo to, jumbo. Sigurado na to. Ay. Kalaki. Kalaki ito mga idol. Sana wag mo. Nagwawala na, nagwawala na. Ah, exit. Sa pool, mga idol. Ayun oh, nakikita. Hindi siya makapalag. Oh. Oh, konti na lang pala, matatanggal na oh. Sa pool mga idol, jumbo. Jackpot na naman. Oh. Oh. Konting-konti na lang oh, malalaglag na pala. Ang laki. Oh, kumalikot. Ah, di ba? Mm. Laki mga idol. Jackpot. Ang laki na nadali natin sa tiksay. Sabi sa inyo eh. Pakalayo lang, tinamaan natin. Isang kilo siguro to, o kalahati. Tira pa tayo mga idol. Yan, nasa gawin na yung mga idol. Diyan lang kayo. Babanat ako banda ron. Oh, exit. Okay na rin. Ano, exit pa eh.
Na. Oops. Yan, mga idol, oh. Medyo maliit lang pero okay na. Wow, diba? Dito pa. Ayan, oh. Pwede na yan. Tilapia na rin yan. Oh my God! Tinamaan na naman, mga idol. Ayan, siniswerte tayo. Ayan, tignan nyo, mga idol. Ayan, napakalaki nito. Ayan. Oh, laki. <laughs> Pulang-pula, mga idol. Pulang-pula. Ayan, oh. Oh, di ba? <laughs> Pulang-pula, mga idol. Dali na naman. Ay, swerte. Laki ng nadali natin, mga idol. Ayan, oh. Oh. Pulang-pula. Laki. Mukha nung kanina. Baon na baon yung bala, oh. Yes, sir. 3-0. Tatlo na, nakakatatlo na tayo.